Morning guys! Good morning! Nagluluto ako ng dinengdeng. Ayan. May natira kasing pritong isda kagabi. Isang piraso. Kaya niluto ko. Nilagyan ko ng okra, sitaw, talong, kamote. Ayan. At meron siyang isang sili. Ayan. Simpleng ulam pero masustansya. Gulay na may halong isda. Ayan. Ayan, lalagyan ko pa siya ng alugbati. Ayan. Yung alugbati, galing yan sa akin tanim. Tanim ko yan sa paso lang mga guys. Ayan, luto na. Uy, sarap. Ayan, thank you for watching. God bless.